Kaya parang araw mga katiknik, at uh, ngayon naman ay uh, papacheck natin itong ating sasakyan dahil uh, pag uh, yung aking speed ay tumataas na ng eighty or mga seventy, eighty, parang may tunog na parang umarangkada na eroplano. Ayan o. Ayan o. Nung una medyo okay pa, hindi pa masyadong halata eh. Pero ngayon sobrang halatado na. Ayan o. Ayan o. Sobrang halatado na. So ayan, pupunta ngayon tayo sa kuan. Ayan o. Yan, yung ingay na yan. Hindi normal yan eh. Lalo pag kumabig ako ng kanan, mas malakas. Pero pag kumabig ako ng kaliwa, hindi masyado. Ayan o. Yan. So okay, patingnan natin sa mga marurunong nito kung anong problema para malaman natin kung ano yung mga dahilan kung bakit ganito yung problema. Pinatakbo namin siya sa highway dahil ang kanyang diagnose, yung bearing daw dito sa harapan. So papalitan namin ng bearing. So ayan. Natin sana yun yung problema. Sana masolve na. Yan, dinadiagnose niya. So ayan, chinek niya kanina, maingay nga. Doon, chinek niya doon sa kabila, confirm na bearing daw. Ang pag-diagnose niya, inangat niya yung kuan, isang side, inangat niya. Tapos uh, nagkuan siya rito, nag-accelerate. Ay, maingay nga. Oh, ngayon, tinataas naman niya sa kabila. Titignan niya ngayon kung alin sa alin ang kuan. Yan, pinapaangat niya. Tapos uh, i-accelerate niya ulit. Yung kung saan ginawa niya, nag-drive yata siya. Ayan. So we drive, ah? Drive? Hada drive, wala. Drive. Okay, nag-drive siya tapos accelerate.
One side bearing.
Okay, so confirm one side bearing, ah.
Yeah.
Okay, baba. So confirm mga teknik, yung isang bearing sa kanan, sa harapan, yun ang may tama. Eh, yun ang papalitan. So napakagaling yung pag-diagnose niya. So mano-mano, ganun pag-diagnose nila pag uh, kuan. Kasi inangat niya kanina, maingay.
Ayan, papalitan niya.
Problem this your X.
So what's the problem? Bearing or...
Bearing, bearing, bearing.
But it mean, huh?
Bearing is no good. This your, this is bearing. This your X.
Okay.
You gear.
It mean muskil, huh?
I not muskil. I'm you open, okay? And you seven K D.
Okay.
This your bearing is makrada fixing.
Okay.
Okay, seven K D. This your X, this your volume.
Eh.
Okay? How much I may check.
Ah.
Okay?
Tell me how much, but then... Uh...
Okay, I want one problem, this your bearing.
Okay, okay.
Okay?
Uh, teknik ng pagbukas niya rito sa axle, uh, sa bearing do. Problema rin yun yung axle. Kaya sinabi niya, isabay na natin. Bali, rubber lang naman yan ang papalitan. Tapos lalagyan ng pan. Niya lang, panibagong labor cost. Itang li. Labor cost niya rito, okay na kami rito, medyo mababa lang eh. Ewan ko lang kung eto, ibang panibagong labor cost to. Uh, tingnan natin kung kaya pa ng budget, papalitan din. So, ganun lang mga katiknik. Sana pa, hindi abutin ng pan, malaking pera. Kung hindi, hindi na kaya ng budget. Okay. So, ayan, may pati yung kanyang brake pad mga katiknik. Okay, okay. Oh.
Yeah.
Mungkin bas hada ken.
Huh?
Ada dirty bas?
Must bearing. Hello, you open.
Bas bearing, huh?
This you open.
Okay.
You bearing. Yeah, this you up.
Okay.
How much money?
Mungkin pulos.
You change the brake?
Yeah.
Okay, no problem.
Change the brake. So, ito yung bearing. Mga katiknik. Papalitan ng bagong bearing. Ito bearing. Yan, palagay nga Japan. Bearing. Tapos i-compress nila rito. Ayan, mga katiknik. Pasok na.
Nice.
أنا open أقساط بعدين سوي video, okay?
Okay.
سوي face.
So guys, yan, tinanggal na rin nila yung axle natin.
नाश्ता कर ले, नाश्ता कर ले जा।
So sa axle naman, puro labor, walang bibilhin na pyesa na dyan.
नाश्ता कर ले जा।
Sila nang bahala. Rubber lang naman at saka ayusin. Ayusin siya. So ito, sinabay na rin yung axle mga kapatid.
लगे लगे लगा।
Ito yung ating brake pad mga katiknik. Korean made naman.
तू बता, इसको बता।
Aywa. Jen. Aywa. Thank you. So, dahil, dahil ang pinagawa natin dito eh dumami, nadagdagan, ina free of charge na lang niya yung kan, pagkakabit ng tawag nito. Yan, yan yung brake pad. Though ginagawa naman natin sa D I Y natin yung pagpapalit. Hindi lang yung kan talaga, palit, hindi lang palit or uh, palit ng rubber, kundi talagang linis ang ginawa nila. So, okay na rin. Para sa safety, mga katiknik. Safety natin. Buti nga nakita eh. Ayun lang, nangyayari talaga minsan yung ganun, magpapagawa ka, isa lang yung papagawa mo. Pag binuklat na, marami na palang mga sira sa loob. Do mapapagastos ng konti, pero ang maganda naman, ah, uh, din yun eh. Uh, guidance din ng Panginoon. Ay, ito yung pa, bagong rubber. So guidance din yun ng Panginoon na pag may nangyaring gano'n, makita nila na may problema, kailangan ayusin, kailangan ipaayos na agad.
बोलो ना तो आज चलेगा, चलेगा।
Huwag nang, huwag mo nang ipa, i-delay-delay pa. Kasi para sa safety mo yun, safety natin.
ये गुड्डी कहाँ मिलती है? हाँ।
So ayan mga katiknik, to the testing tayo ngayon. So kahit tumatakbo na tayo ng eighty, wala na yung ingay na yon na parang uh, umaarangkadang eroplano. So yan ang naging kanya, naging problema niya yung wheel bearing. Yun nga lang, unfortunately, which is para sa akin magandang bagay din kasi mas nakita nila na mayroong problema, mas malalang problema pala na dapat maagapan. Which is yung axle nga. So nasira na rin yung axle, inaayos nila. Ayan. Tapos at the same time yung brake niya. Yung brake. So nagpalit na rin tayo ng brake mga katiknik. So okay. So thanks God at uh, yan, dahil nga dun sa nangyari eh mas lalong nakita na do may konting gastos, nadagdagan yung gastos. Supposedly ang gagastusin lang sana is yung bearing plus yung labor cost. Uh, ayun, napadagdagan ng axle. Ginawa na lang niyang libre yung pagpapalit ng, ng brake. Though, madali lang naman magpalit ng brake pero at least naisabay na. Kasama na sa menos gasto na rin. So, ganun talaga mga teknik. At ang mahalaga, uh, safe na ulit ang ating sasakyan. Malayo sa disgrasya at uh, sa pag-iingat ng ating Panginoon naman eh palagi naman siyang uh, tayo iniingatan, lalo ta, uh, humihingi tayo ng kanyang pag-iingat. So hanggang dito na lang tayo mga teknik at uh, more power sa inyong lahat. God bless.